Ang tanghali po mga bro Iga, no? Ito po yung resulta doon po sa aming lugar na ng Veinte Reales po. Doon po sa Farm Aralan po. Ayan po ang resulta ng ano, Farm Aralan. Nagtatanim din po kami ng ano ng halaman. Ayan po, halaman. At inayos na rin po namin tong area na to dahil sa masukal po ito nung una. Pati po yung altar ng Mahal na Birhen, Virgin Mary. Ayan po, inayos po rin namin. Sa loob po ng eskwelahan to mga bro Iga, no? Um, nilagyan na rin po namin ng banderitas yung altar po ba? Ay, altar, yung ano po, yung grotto po, grotto. Tapos sa paligid niya, may balon po yan. Nilagyan na rin po namin ng mga halaman sa gilid. Ayan po. May mga halaman po sa gilid. Ayan po ang resulta sa ginawa po naming uh, farm aralan po. May tanim pong gabi. At dito naman po, meron na pong uh, sili. Ayan po.
Ano yan natin?
Ayan, mga sili po.
Labuyo.
Labuyo ba ito?
Ah, bell pepper pala.
Bell pepper?
Opo.
Paminta yun.
Oh, eto puro bell pepper po yan.
Ah, ay, bell pepper yung sili na pare.
Opo.
Uh, bell pepper pala ito mga bro Iga, no?
Uh,
Yung siling pare po ba, kung tawagin.
meron kamatis.
Tapos may kamatis po.
Kamatis, tas kangkong.
Talong.
Kangkong, talong, tanglad.
Ayan, kangkong. Mm.
Ah, mayroon tanglad yan tayo.
Mm.
Tanglad.
Ah, may tanglad, ah, may tanglad din na tanim, ano? Ayan po.
Sari-sari yan.
Ito po, yung mga may tusok na stick. Ano yan? May, may buto po yan na ipinunla po at ilagay po dyan sa isang tray po yan eh, tray po ng itlog. Nandyan po yung buto na nakapunla po. May kamatis na pong tanim sa gilid na nakalagay sa plastic. Ito po ay may mga uh, tanim na rin po. Kaya lang po ay punla. Kamatis po nakatanim dito mga bro. Igan, oh. Kamatis. Mahaba, mahaba po yan mga bro. Igan. Hanggang doon pa yan. Oh. Yung ginawa naming garden po. Yun. Kamatis pa rin po nakatanim. Tama-tama po yan kasi malang kamatis. Ampalaya. Ampalaya. Ah, may tanglad dito. May tanglad din po. May tanglad. Ito naman po ay pechay, no? Pechay po. Pechay, kangkong, kamatis. Kung ano po yung maisipan nila ng itanim, yun ang uh, tinatanim po. Uh, pechay. Ayan po yung mga ginawa po namin, uh, garden. May kalamansi. <clears throat> Hindi lang po yan, marami po pa kaming tatanim dyan. Hindi lang po yung mga yan na pinakikita ko sa video. Marami pa rin po kami tatanim dyan mga bro. Ganun. Ah, may papaya. Ito, hindi, ano to, dati na po yan. Binuhay lang po namin yung bang inayos po ba? Papaya po. Inayos lang po yan, dati na po nakatanim yan. Mustasa. Kaya lang po, ano, mga punla pa po, no? Hindi pa po sila nakalitaw. Punla pa lang po. Buto. Ah, nakalagay po dyan. May saluyot. Kandong po yan, mga bro, no? Dito sa gilid ng eskwelahan po. Ayan. Halos lahat po yan eh inayos po namin, pinroseso. May mangga pa, oh. Eh, nabutan lang namin po yan. Hindi namin tinanim po yan. Hanggang dito po, ayan. Ampalaya.
Ayan, may mga kamatis, talong, may po sili. Hanggang dun po. Sili. Ayan po mga bro Igan. Yung mga tinanim po namin. Ito po sitaw. Ayan, sitaw. Ito po. Sitaw po yan. Kaya lang isa pa lang po dahil uh, yung iba po hindi pa tumutubo. Hindi pa po ba nakakuha, naka hindi pa hindi pa sila kuhan tumutubo dahil, dahil po yung buto pa lang yung tinanim diyan. Ah, may patola na po nakausbong mga bro Igan. Oh. Ayan guys. Patola po. Inayos po namin to, yung area na to. Pinakita ko lang po mga bro Igan, no, yung kung ano yung ginawa namin sa uh, proyekto po ng farm aralan po. Kaya po, talong. Malaki na po yung talong mga bro Igan. Mustasa, papaya. Iba po rito mga bro Igan na ano lang, uh, nakapunla pa lang po. Kasi nung nakaraan lang po namin sila itinanim, uh, pinunla po. Kaya wala pa pong ano, usbong, wala pa silang uh, tawag to, hindi pa po lumilitaw. Ito po, pechay mga bro Igan. Eh. Ito meron na konti. Pasensya na po kayo mga bro Igan, no? May mga estudyante rin po kasi na nagpa-practice po. Kaya medyo maingay, pasensya na po kayo. Ayan po, oh. May mga estudyante po sa loob. Ay, may tugtog na naman po. Ayan po ang resulta nung ano po, yung farm aralan po na proyekto po ng aming uh, bayan po ng Valenzuela po.
Sige po, hanggang dito na lang po ako mga bro Igan, no? Uh, thank you for watching. Salamat po. Bye-bye. Magandang umaga po mga bro Igan.
Finished product.
Uh, tinatanim po namin ang punla po ng pipino po.
Ah, dalawa nilagay mo?
Pinoproseso na po namin.
Mm. Kaya ba? Kasi pag isa lang.
Sabagay, kung mamatay yung isa, may pamalit siya.
Ayan po.
Maliliit hanggang malaki.
Oo. May reserve.
Ito po na yung naproseso na po namin itong lupa na ito mga bro Igan. Kaya inumpisa na po namin ito itanim.
Tamlok, magdamo pa tayo dyan sa ano, harapan.
Kasi kailangan na po itanim. Mababansot po doon sa lalagyan.
Ano yung sunod? O, apat lang dyan?
Kaya ito tamang-tama lang po yan.
Doon naman? O lahat yan dito?
Ano?
Dito. Dito?
Yung uh, punla po ba?
Okay na yan dito? Oo.
Punla.
Para ikaw yung magtanim.
Hindi pala maabot ng ano.
Kasi po, pinalitan ko po yung isang ano, isang balag. Sa, diretso naman po, kaya lang paling. <laughs> Diretso pagkapaling po, kaya pinalitan ko po yung isang ba, isang ah uh, tawag po. Isang ano, isang harang po ba.
Ilan pa ba yan? Okay na?
Anim.
Anim pa lang.
Anim.
Anim. One, two.
Katorse lahat.
Oo, ay,
Pito.
oh. Dalawa-dalawa eh.
Yung tanim natin, di kaya, pili ka.
Hindi, maliit to. Oh, dalawa pa lang usbong kailangan.
Kailangan tatlo.
Hindi pa kumakapit yung gamot niya.
Oo, tatlo o kaya apat.
Tsaka isa pong magandang halimbawa po mga bro, ano, yung mga plastic po na yung bang pang-recycle na po.
Hindi na natin maaabot.
Pag nagbunga siya,
Yung ganito, yung ganito po.
Sana maganda yung kamay ng nagtatanim.
Sana maabot.
Nagawan po namin ng paraan.
Hindi, dasalan natin.
Uh, may punla rin ba yan? Yung asol na yan? Meron din, no?
Opo, meron daw po.
Oh, meron din palang punla po yan mga bro. Nilagyan, nilagyan din po ng punla. Yan po yung mga plastic na pang-recycle na na uh, ginawa naman po namin uh, punlaan po ng buto ng gulay po.
Sobra na pala yung
Ito po yung ano, no, yung Farm Aralan. Programa po ng D S W D sa pamamagitan po ng aming pamahalaang lungsod ng Valenzuela po. Aming mayor.
Ano, ang tubo dito yung budbud dito.
At saka yung ano po, yung D S W D na yung pong hepe ng D S W D, uh, si
Hindi, tabi na lang natin.
Rex Gatchalian po. Dati pong namin mayor rin dito.
Para di tayo maghanap ng paso.
Ngayon eh siya na ay uh, D S W D, Department of
Yung sa gilid. Yung wala masarap.
Social Welfare and Development. Siya po ang pinaka-hepe ngayon.
Bubunot pati yung lupa. Ah, totoo. Mamunga talaga ito mamaya. No? Ako pala magtanim. Dalawa.
Ayan po yung mga plastic, no? Pininturahan po, nilagyan ng bato.
Kailangan mo ng ganyan, kuya? Bote?
Hindi. Vlog to, vlog. Nagba-vlog, oh, nagba-vlog kasi ako.
Ah, vlog. Ah, nag-vlog ka ba?
<laughs> Ah, binablog ko tong ating mga ano, mga tinatanim.
Channel mo.
Ito naman po mga bro, no, ah, kam kamatis. Meron na po siyang ano, meron na po siyang tubo. Ito po mga bro, no, ampalaya. Malapit na po siya umakyat sa ano, sa balag. Mga ampalaya. Ah, may tanglad rin po.
Kinuha nila yung pula kahapon.
Nung nakaraang vlog ko po, ah, wala pa siyang ano, wala pa siyang usbong po ba.
Kaya lahat, tayo- lahat ng
Ngayon meron na pong lumitaw na, ayan. Sa unang vlog ko po, nung binilag ko to. Ay si nanay, oh, nag-aano na siya ng, ate, ano yan? Yung tinatanim nyo?
Labanos daw, pero parang pechay.
Ah, labanos. <laughs> Dalawang klase. Baka dalawang klase tumubo dyan. <laughs>
Pechay na daw.
Inabot sa amin kabila.
Ah, okay, okay.
Labanos daw eh.
Ah. Uh, labanos daw, parang pechay daw yan mga bro Egan. Pag tumubo yan, dalawa. Isang pechay, saka isang labanos.
Baka crossbreed.
<laughs> Kaway-kaway naman! Ayan po yung mga kasama ko sa kuan sa Farm Aralan po. Sila po lahat ang nagproseso niyan. Kaway-kaway naman! <laughs> Vlog to sa vlog! <laughs> Mm. Ayan po.
Eh, mga uso ngayon.
Hirap din pag ano ka lagi.
At saka ito mga bro, Egan, no? Ayan, no? Nilagyan po nila ng design. Ganda po, parang bulaklak siya. Ginupit po yung ano, yung plastic. Ginupit. Tapos nilagyan nila ng design. Ito po yung ano, yung sa soft drinks. Sa soft drinks po na yung pinaka ano niya, pinaka basyo po ba?
one point five.
Oh, yung one point five. Ang ganda po, di po ba?
Idang, oh, labanos ba talaga to? Oo, labanos.
Ibig na, imbes na patapon na, ah, uh, ginawa po namin na ano, paraan para maano siya.
Bakit parang parehas ng daw? Labanos siya. Kasi parehas Pwede ba yung isa
Malagyan ng halaman po ba? Ayan.
Eh, pareho daw kasi ng ano.
May mga tanim na. Nung unang vlog ko po yan, wala po silang ano, uh, wala pa siyang usbong. Pangalawang vlog ko pa yata yun, o pangalawang vlog ko. Makikita nyo naman po yan mga bro, Egan, yun. Ayan na po, si Tobo na sila.
Di ba may labanos?
Po, uh, pati po yung ano, no, yung lagayan po ng itlog. Yung basyo po ba ng itlog? Hindi po dito nakalagay yung mga itlog, ano, sa mga ganyan pinakabilog nila. Uh, ginawan din po namin ano, punlaan. Punlaan ng mga gulay po ba?
Sarap.
Kanya mga, ang ganda mga bro, Egan, no? May mga design yung kanilang ginawang uh, yung basyo po ba ng plastic, ginupit tapos pininturahan po.
Ano yung isa? Hindi na nagdala ng kamatis.
Ayun yung mga ano, mga bro, Egan, no?
Pero puro pechay pala binigay sa atin. Pero di ba sabi labanos daw yun?
Sariling po ang
Kaya,
Ano, sa loob pa po, pinagtanim. Kaya wala, wala pa, wala pa, wala pa po yata ano siya. Ah, sumulpot na uh, po. Yung punla po ba? Okra to, no? Okra. Ito, yung okra po mga bro, ano.
Opo. Tatay, ano yung vlog mo, tatay?
Okra po mga bro, ano. Dinidiligan po. Ang dilig nga pala mga bro, ito sa umaga, no? Kasi yung yung halaman po, pag sa tanghali diniligan, ah, pangit po kasi nalalanta. Gawa nung yung ugat niya, ah, mapapasma. Kaya sa umaga po nila dinidiligan. Nila lang po, hindi po ako kasama <laughs> dinilig.
Ah, sinasadya mo, ah.
Sige po mga bro, no? Hanggang dito na lang po ang aking video. Marami pong salamat sa subscriber, uh, sa silent viewers, sa mga O F W po na sumusuporta po kay uh, Bro Broigankamanok po. Mga silent viewers, maraming po salamat. Bye-bye po. God bless. Thank you for watching.